Bronny James mapupunta nga muna sa G League sa Lakers affiliate na South Bay Lakers. Sa detalye after ng intro na to. Let's go! Yun na nga, Bronny James ay mag-split muna ang kanyang basketball career sa Lakers at also sa mapupunta nga siya, mare-relegate muna siya sa G League sa team affiliate ng uh, Lakers na South Bay Lakers. Matatandaan nga uh, naggumawa nga ng history ang mag-amang uh, James sa kauna-unahang uh, duo, father and son duo na naglaro nga sa N B A nitong nakaraang week. At sinabi nga ng Lakers na mag-set nga si uh, Bronny James after nga ng uh, kanilang match-up sa Cleveland Cavaliers. Possibility nga na uh, maglaro nga ito si Bronny since nga alam po nga naman natin na si James at uh, Bronny, LeBron James at Bronny ay pinanganak nga sa Akron na uh, sa Cleveland, Akron, Ohio. So possibly nga maglaro nga si uh, Bronny dito sa Cleveland game. Sinabi nga nila ay makakatulong nga itong experience ito sa G League kay Bronny, which is nga uh, maging uh, malakas nga, yung palakas siya ng uh, experience para naman ay magkaroon siya ng competence na mapaglaro nga rin nga sa N B A, sa main roster. Yun na nga, so mag-start na nga ang uh, G League sa November nine, uh, U S time yan. So yun na nga, uh, possibly nga maglaro nga dun si uh, Bronny sa South Bay Lakers. Sinabi nga ay uh, mamimiss nga rin ni Bronny ang training camp para sa South Bay Lakers, but pwede rin naman din siyang umabol. Magiging uh, very valuable experience ito for uh, Bronny. Yeah, since I think uh, hello pa rin siya. Tingin ko lang ah. <laughs> Pero nga, may kaproblema rin nga naman sa health problem si Bronny bago nga siya magpa-drop sa N B A. So, mati naman magaling naman talaga si Bronny. Yun nga lang talaga nagka-problema nga sa puso. So, yun nga. Well, good luck kay Bronny. Sana nga mag-improve ang laro niya sa G League at matranslate ito sa main roster ng Los Angeles Lakers. Si Bronny ay isang laro pa nga lang ang kanyang na-experience sa N B A ng opening night nga ng uh, Lakers against Minnesota Timberwolves, kung saan ay uh, napaglaro lamang siya ng uh, uh, three minutes at napagtala nga ng uh, isang rebound sa kanyang uh, tatlong minutong paglalaro sa court. But expected nga natin na maglalaro siya. We'll be expecting uh, Bronny James who gonna play on uh, Wednesday, um, U S time against the Cleveland Cavaliers para magkaroon nga rin ng history sila ni LeBron na father and son duo nagsama nga sa hometown nila napaglaro sila sa Cleveland. Yan. Expect natin yan. Baka magkakaroon ng uh, valuable minutes si Bronny. Hopefully, mahaba kaya maging playing time in this uh, uh, game. So, yun na nga, natalo nga ang Lakers nung, uh, against Phoenix Suns, one oh nine one oh five sa kanilang latest game. So, three one pa rin ang standing ng Lakers. So, one win, uh, mahaba pa naman ang season. So, that's it for our update from Bronny James. Yun nga, mapupunta muna nga siya sa G League na mag-start sa November nine. Hopefully nga, mapaglaro siya sa Cleveland game. I think Thursday in uh, Philippines. Okay, that's it for our update. Thank you for watching my YouTube channel. This is Raka from the Philippines. Don't forget to like and subscribe for more N B A, P B A, also Pokemon V G C and other gaming stuff. Bye-bye and see you mga lods. See ya. Thank you.